Sinong hindi nakakakilala sa singer na naghahagis ng kanyang sombrero habang nagko-concert? Ang kanyang mga kanta ay paborito ng masang Pilipino. Bagamat sa iba ay baduy daw ang mga kanta, ngunit sa nakakarami, ito ay nakakaantig at romantikong mga awitin. Siya ay nagmula sa isang bandang binuo ng magkakapatid at piniling mag-isa at nakamtan ang tugatog ng kasikatan. Halika at samahan niyo ako, ating alamin ang ilan pang bahagi ng buhay ng nag-iisang April Boy Regino dito lamang sa Si Dennis Magluyuan Regino ay ipinanganak noong April 9, 1961 sa Marikina. Isang sikat na mga awit, composer at naging artista din. Siya ang ikaapat sa walong anak nina Tomas at Lucena at lumaki sa isang slum malapit sa riles ng tren sa Caloocan. Noong bata pa siya, tinulungan niya ang kanyang mga magulang sa pagtitinda ng mga merienda tulad ng rice cake, banana cue at kamote cue at madalas siyang pinakanta ng mga customer. Sa edad na 10, nagsimula siyang sumali sa mga amateur singing contest na may premyong pera. Huminto siya sa pag-aaral pagkatapos ng elementarya upang tumutok sa pagkanta. At bukod sa mga paligsahan, nagtanghal din siya sa mga lokal na piyesta at bilang pambungad na aksyon para sa iba pang mga musikero. Sa edad na 18, pinalad siyang makapunta sa Japan bilang isang singer at entertainer doon. Bumalik si Regino sa Pilipinas noong 1993 at kasama ang kanyang mga kapatid na sina Vingo at Jimmy ay bumuo ng grupong pangmusika na April Boys. Ang kanilang debut song, Sana'y Laging Makapiling, naging widely popular. Gayunpaman, noong 1995, umalis si Regino sa grupo upang ituloy ang isang solong karera. Sa isang panayam kay Jessica Soho noong 2015, ipinaliwanag niya na ang magkapatid ay nagpaligsahan sa kanilang sarili na humantong sa pagtatampo, ngunit kalaunan ay nagkasundo din sila. Ang kanyang unang solong album, Umiiyak ang Puso, ay inilabas noong 1995 sa ilalim ng Ivory Music at nakabenta ng 120,000 units, naging triple platinum. Ang kanta na may parehong pangalan ay nanalo ng Best Country Ballad Recording sa Awit Awards noong taong iyon. Pinasikat ang mga ballad katulad ng Paano ang Puso Ko, Umiiyak ang Puso Ko't Sumisigaw, at Di Ko Kayang Tanggapin noong 1990s at naging novelty songs tulad ng Yeye Vonel. Palagi siyang nakasuot ng baseball cap sa publiko bilang isang trademark. Noong 2005, nakabenta si Regino ng mahigit 500,000 album sa Pilipinas. Nagkaroon din siya ng 7 movie at TV appearance. Kabilang dito ang Misis Kong Hoodlum 1996, Takot Ako sa Darling Ko 1997, Di Ko Kayang Tanggapin 2000, Super Idol 2001, Toda Max, isang episode 2012, This Guy in Love with You, Mari 2012, at isang music video, April Boy and JC Regino, Di Na Ko Iibig Pang Muli 2013. Siya ay lumipat sa Estados Unidos at doon na nakabase bilang isang entertainer sa Filipino-American community. Isa siyang contract recording artist sa Viva Records. Sumikat ng husto si Regino at tuwing may concert ito, naghahagis ito ng mga sombrero sa kanyang mga fans. Hindi lamang mga matatanda ang umiidolo rito, maging mga bata ay paboritong kantahin ang kanyang mga awit. Tuwing may concert ito, saan man dako ng bansa o maging sa ibang bansa, dinudumog ito ng mga manonood. Dumating din sa punto na tila nakalimutan ng madla na nag-umpisa siya sa grupong April Boys. Kaya pag binanggit ang pangalang April Boys, inaakala ng iba na si Boy Regino lamang ito. Naiwan ngang tuluyan sa kasikatan ng kanyang dalawang kapatid na kasama niya dati sa grupo. Gumawa rin siya ng Tagalog at English na cover version ng kantang Hitoshi no Eli na pinangalanan itong Honey My Love So Sweet. Noong 2015, pagkatapos ng isang taon, bumalik si Regino sa musika kasama ang kanyang bagong album at isang bagong kumpanya ng musika, ang GMA Music. Ikinasal si Regino kay Madeline Regino. Ang mag-asawa ay nagkaroon ng isang anak na lalaki na nagngangalang JC at anak na babae na nagngangalang Charm. Si JC Regino ay sumunod sa yapak ng kanyang ama bilang isang mang-aawit at kompositor. Nanumpa si Regino bilang isang mamamayan ng Estados Unidos noong March 2011. Noong 2009, na-diagnose si Regino na may prostate cancer habang naninirahan sa United States. Noong 2013, inihayag niya na wala na siyang cancer pagkatapos ng mga taon ng pakikipaglaban sa sakit.
Noong 2015, ibinahagi ng mang-aawit na mayroon siyang diabetic retinopathy na isang kondisyon ng mata na maaaring magdulot ng pagkawala ng paningin at pagkabulag sa mga taong may diabetes. Noong 2017 sa isang pagkakataon, naimbitahan siya ni Pangulong Duterte. Umiiyak ang Jukebox King na si April Boy Regino habang nagpapahayag ng pasasalamat kay Pangulong Rodrigo Duterte sa pagtulong sa kanya na upang malampasan ang kanyang mga problema. Si Regino ay nawala ng paningin. Isiniwalat niya sa Davao Media kung paano siya tinulungan ni Duterte noong siya ay down at out. Alauna ng madaling araw ng November 29, 2020, na-admit si Regino sa Metro Antipolo Hospital and Medical Center sa Antipolo. Siya ay na-diagnose na may chronic kidney disease at acute respiratory failure. Siya ay nakatakdang sumailalim sa dialysis, subalit hindi ito naganap sa panahong iyon. Namatay si Regino noong alas 3 ng madaling araw sa edad na 59. Naiwan niya ang kanyang byuda, si Madeline Regino, at dalawang anak, sina JC at Charming. Noong December 6, inilibing si Regino sa kanyang mausoleum sa Valley of Sympathy Memorial Park, Antipolo, Rizal. Nawala man si April Boy Regino, nananatili pa rin ang kanyang mga awitin at kasikatan sa ating mga pandinig sa pamamagitan ng kanyang musika at patuloy na kinakanta sa mga karaoke ang awitin na kanyang pinasikat.
Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.